So, meron tayong encounter sa Binicalan, San Luis, sa um, Agusan del Sur, no? At uh, actually, part yun ng operations natin na nagsimula uh, sa previous week pa noon that time. Then, uh, unang encounter ay walang nangyari. Then, sa sunod na encounter, yun lang. And uh, uh, it resulted to the death of one C P P N P A terrorist at uh, makarecover tayo ng uh, high-powered firearms isa. Uh, and uh, of course, part of the risk, no? At uh, na ginatubang sa atuang mga sundalo, ayun nga, minsan ang kanilang ma- mailalagay sa alanganin, no? O danger yung kanilang mga buhay. And uh, yun, meron tayong dalawang personnel na naasugatan, isang C A F G U at isang uh, sundalo. At, uh, at ngayon ay sila ay nasa Camp Evangelista Station Hospital at uh, uh, nagre-recover na po sila.
So ano namang kondisyon nila? Stable lang sa kanila.
Yes, they are already under stable, uh, uh, good condition na, they are stable na at uh, they're already recovering from their injuries.